Gamot doon ah. Ba't di ka nagpapagamot doon? Bakit? Ayaw mo doon?
Ako po yung kasi nakakaalam
Kasi siya, siya po nag siya po nag-aalam.
Ah. Ah, okay. Positive nito, itsura pa lang eh. Pwede hindi ko tawa sa'yo. Sana wag engkanto. Mas madali kung tao ang gumawa nito. Baka engkanto nga. Kakasabi ko lang. Pero engkanto kasi medyo mahabang proseso ito.
Yan, pasok mo sa lahat.
Katoliko ka. Nakakaranas ka ng mga kakaibang panaginip.
Hindi naman po. Minsan lang po kasi ako makatulog.
Kasi makatulog na ayos. Inaamoy kang mabaho.
Pasok mo sa lahat.
Anong klaseng mabaho?
Yung parang,
Yung ano, yung
Mapanghe?
yung parang
pananggalan.
Parang imburnal. Alam ko na kung ano.
Yan, pasok.
Wala naman sakit sa puso. High blood. Very good. Alam niyo naman ang paano ako manggamot. Alam niyo na.
Number one ako sa followers.
Okay. May asawa ka ba? Nasaan ang asawa mo?
Ang trabaho.
Ah, long distance relationship ba kayo ng asawa mo? Or dumaan kayo ng mga ilang years na puro away kayo?
Ilang buwan, isang buwan.
Noon? Kailan?
Mga January.
Itong January?
Mm.
Kailan ka nagkaganyan?
Na ano lang, nasa nag-hospital muna ako.
Hindi, nung naramdaman mo na siya, kahit hindi pa siya malaki.
Itong ano lang po, itong, hindi, itong buwan lang po, ilang araw lang po.
January din. Ilang araw pa lang yan, hindi nakalaki?
Balita mo nga, ate Be.
Usually kasi biktima ng ganito, yung mga asawang lagi nag-aaway. O kaya yung asawa nasa malayo palagi. Papel lang ito. Ha? Maniwala at magtiwala, kapatid, na gagaling ka. Oh, kita mo ito.
Sumasampalataya ako sa Diyos na totoo, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na kilala sa gulat-sulat niya kilakalabot na kinatakutan ng Santo ng Eternal. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Panginoon ng lahat ng Panginoon, Hari ng lahat ng mga hari. Joshua, Messiah Manuel, Salvador del Mundo, sa kapusiyan ng kapangyarihan ng Panginoon, tinatawag sa Espiritu ng Magambal sa tao. Aladis sa Samara, Obey si Ray Jibril Bume. Pasok! Isa. Lima. Sob. Pwede tayo mag-usap dalawa? <coughs> Pwede ba tayo mag-usap? Pwede.
Oo.
Pwede. Pwede ako pakisuyo pakitanggal yung nasa, tiyan, nasa puso nito.
Opo.
Hindi tiyan ha. Puso ng kailangan ko. Tatanggalin lahat.
Opo.
Ha?
Opo.
Gamitin ang dalawang kamay pagpagin nasa puso niyan. Tanggalin lahat. Gagaling ito ha. Sagot!
Opo.
Kailan?
Opo.
Ngayon. Ayoko mamaya, ayoko bukas, gusto ko ngayon. Exact na gusto. Ha? Ha? Tanggalin lahat, dali, dali.
Opo. Opo.
Papatayin kita pagka hindi mo ako sinunod. Maliwanag.
Opo.
Gusto mo pang mabuhay?
Opo.
Oh, gagaling ito. Maliwanag.
Opo.
Ano ang kailangan mo sa babaeng ito? Bakit binibigyan mo ng ganyan? Anong kailangan? Anong kailangan mo dito? Ano kailangan? Ano kailangan mo sa babaeng ito? Ano kailangan? Away sila ng away kasi ano? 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 Hmm, hindi pwede ang tao sa engkanto. Bilis, tanggalin, ubusin! Ubusin! Ubusin yung gagaling ito! Ngayon din! Ano? Diyos ng alihan, Diyos na pumupugot ng uli ng mga Diyos sa kinatakutan ng Diyos sa kapangyarihan ni Yahweh na pinapatay ng espiritu ng magambala sa mga. Ubus na! Ubus na ba?
Opo.
Ubus na!
Opo.
Wala natira!
Opo.
Gagaling na ito!
Opo.
Gagaling na ito! Gagaling na!
Opo.
Bye-bye. Hindi ako nabuhay ng ganun. Kasi pag binubuhay ko, tinatraidor ako minsan pag after two months bumabalik eh. Pilit ang mata, good morning, tulog ka ng tulog. Ang kamay, tingnan natin. Nananaginip ka ni Richard? Or I mean, parang namamasyal. Tapos di mo nakikita ang mukha niya. So, abo ng hair, abot ng kabi, abot hanggang kabilang mundo. Engkanto, nagkakagusto. Gusto kang asawahin gawa ng nakikita niya kasing away ka ng away ng asawa. Tapos makikita ka nung engkanto, minsan tutulog ka na, iyak ka.
Diba? Kung kailan patulog ka, minsan saka ka naglalabas ng sama ng loob. So nakikita kasi nila yun. Kaya naawa sila sa'yo. Ngayon, hindi ko alam bakit ka in love in love sa kanila yung gano'n. Yung, kumbaga, akin ka na lang kasi hindi ka naman naman ng asawa mo. Parang gano'n. Pero hindi kasi pwede. Ngayon, sabihin ko sa'yo, wala naman talaga siyang nilagay dito. Pero bakit ka nagkaroon ng problema dito? Kasi yung pagkakaroon ng relasyon ng tao sa kahit di tao, pinagbabawal ng Diyos yun. Okay? Promise mo sa akin, magkukumpisal ka sa pare. Katoliko ka ba? Kumpisal pa rin sa pare, ha? Linis na lahat ng kasalanan. Mahal mo ba ang asawa mo? O siya, ayusin mo na yung problema, ha? Kasal ba kayo? Magpakasal! Pag kaya mag-propose, di ka na lang mag-propose. Hindi naman ata binubugbog hindi naman. Ah, sila saan? Ah, bumili. Basta pakiramdam mo. Wala na yung tiyan mo? Wala na? Pero babalik ka pa sa akin, ha? Hindi pa tayo tapos, ha? Pangontrahan na lang siguro pag kaya niya magkuha ng pangontra, pangontrahan niyo na lang siya para sigurado, ha? Pwede kayo mag-inquire sa loob. Wala naman sa pilitan yun. Sa inyo pa rin yung kuha kayo, huwag kayo maglala. Pag pumasok kayo dyan, makakalabas pa rin kayo. Huwag kayo mag-alala.
Kailan pabalik mo?
After nine days siguro. Kasi meron ako ipapadasal sa kanya. Bawal muna sa kanya ang malalansa, mga tamis, mga alat.
Meron ako tatanong.
Ano yun?
Tutok mo muna sa ano.
Ano yun?
Makikita ko sa
Hmm. Kaway-kaway ka sa vlog ko. Kaway-kaway ka. Panoorin mo sarili mo, pangit mo umiyak. <laughs>